Yung buong pagkatao ko sa kanya. Pero tanggap pa rin ako. Katulong daw siya. Oh my God. Katulong siya ang trabaho niya. Parang na-bad trip ako kasi. Sabi ko, "Kabayan, I'm sorry. Hindi kita matatanggap."
Ako sa aking FYP, si Habibi Vlog, yes. Which is, ang sinasabi niya, ayaw daw niya makapag-asawa ng katulong. So, opinion niya yon, pero hindi niya dapat sasabihin sa publiko kasi para sa akin, hindi masama ang trabaho ng katulong. At isa sila sa mga Pilipino na nagtrabaho sa abroad para masustentuhan ang mga pangailangan ng kanilang pamilya at para na rin makaahon sa hirap. Hindi masamang magtrabaho ang isang katulong, hindi masamang trabaho ang isang katulong at ito'y marangal na trabaho. So pakinggan natin ang kanyang sabi about sa mga katulong. So may nakilala daw kasi siya.
Shoutout sa mga kasambahay. Kahapon, mayroon akong customer na isang Pilipino. Linapitan ko. Sabay tanong, "Ano pong order niyo, ma'am?" Tapos sabi niya sa akin, "Anong meron sa inyo?" Sabi ko ay sweet and salted. Meron din kaming mga kape at mojito or matcha. So sabi niya, "Pahingi ko ng iced Spanish latte." Sabi ko, "Okay." Yun lang. Sabi niya, "Oh, okay." Yun, binigay ko na yung order. Habang naglalakad ako papunta sa kanya, nakatitig sa akin, sabi ko, "Ano to si ate, si Kabayan? Parang nakakita ng multo, hindi mapitas yung tingin sa akin." Sabay tanong sa akin, "Kuya, ano pong pangalan niyo?" Ayun, sinabi ko yung pangalan ko. Sabi niya, "Single po ba kayo?" Sabi ko, "Oo." Sabi niya, "Pwede makuha yung number mo?" Sabi ko, "Oh, grabe naman si Kabayan to." Sabi ko, "Okay, no problem. As a friend." Tapos, pag ganun, nung gabi yun, tumawag sa akin kasi alam niya na ako ng gabi, siguro around 1 a.m. in the morning. Tumawag sa akin, sabi niya, "Kuya, hindi ako makatulog." Sabi ko, "Bakit? <laughs> Ano ba?" Sabi niya, "Naisip kita, nakakaloka ka, Kabayan, ha." Sinabi ko yung pagkatao ko. Yes, sinabi ko yung buong pagkatao ko sa kanya. Pero tanggap pa rin ako. Pero tinanong ko siya kung anong trabaho niya. Sabi niya, katulong daw siya. Oh my God. Yes. Nung narinig ko na katulong siya ang trabaho niya, parang na-bad trip ako kasi sabi ko,
What? Sasabihin mo yon? Na bad trip ka dahil katulong ang kanyang trabaho, guys. So, hindi naman masamang mag-content or ginagawa mo lang ito dahil gusto mo maging famous, pag-usapan ka. Guys, sasabihin ko sa inyo, sa lahat ng aking mga followers at sa lahat ng mga audience ko na nanonood sa akin, hindi masama ang trabaho na katulong. In fact, magandang trabaho ito at nakakatulong sila sa kanilang pamilya at maraming katulong ang nagtrabaho bilang katulong na yumaman dahil sa pagkakatulong. Hindi masama maging isang katulong.
Mag-asawa ko po ay katulong pa. Halimbawa kung mag-asawa lang, tapos katulong, katulong pa. Sabi ko, "Kabayan, I'm sorry. Hindi kita matatanggap."
Wow, grabe. Ayaw niya daw mag-asawa dahil kung mag-aasawa daw siya, ayaw niya ng katulong. Ang tindi mo, pre. <laughs> Guys, para sa akin, hindi masama ang isang katulong, which is ang daming naging katulong na naging successful sa buhay. So, hindi ko alam bakit siya nag-content ng ganito dahil lang ba magpapapansin siya sa mga katulong, maging famous at pag-usapan siya, which is in a wrong way, hindi po maganda. So, kung may mga masasabi ka sa katulong, dapat sarilinin mo na lang, hindi yung gagawin mo pang content para for what? Pag-usapan ka na ganito kaysa ganyan. So, alam ko to si Kuya, kung hindi siya Maranao, isa siyang Maguindanao. Kasi sa tono pa lang ng pananalita ni Kabayan, which is galing siya sa Mindanao. So, the way siya nagtagalog, mahalata mo kung hindi siya Maranao, is isa siyang Maguindanao. So, tapusin natin ng kanyang mga sinasabi.
Talagang sinabi ko sa kanya. Kasi may mga pangarap ako sa buhay at never po ako mag-asawa ng katulong. I am sorry for all.
Grabe naman, no? So, may pangarap daw siya sa buhay. Ayaw daw niya mag-asawa ng katulong. Grabe ka, kuya.
Guys, based on my opinion, against ako doon sa mga sinasabi ni Kuya. Kung mayroon man siya, kung ayaw niya ng isang katulong, dapat hindi na lang niya in the public, in-upload in the public at magbibigay siya ng opinion na ganon. Marangal ang trabaho ng katulong, guys. At hindi ako against sa mga katulong and I'm proud sa lahat ng mga Khadama or katulong dito sa buong mundo dahil hindi lang sila nakakatulong sa kanilang pamilya, in fact, di ba? Marami pa silang natulungan at marami ding naging successful bilang isang katulong lang. Nagsimula sa pagiging isang katulong at naging successful sa buhay. Yung iba namang katulong umahon at nakapangasawa na ibang lahi at umangat din ang kanilang buhay. So maraming kwento ang katulong, kaya wag mo lang sasabihin na katulong-katulong dahil katulong ayaw mo. Kung ayaw mo sa mga katulong, okay fine, ayaw mo sa mga katulong, pero yung in a public at sasabihin mo, aba, Ilang milyon ang mga nagtatrabaho bilang katulong at maging kalaban mo dahil sa ginawa mo yan. Kung gusto mo lang maging isang sikat, pag-usapan dito sa social media or dito sa Facebook or sa iyong content, huwag mong gawin yan kasi pang ano yan, pangbabash yan sa kapwa natin na nagtatrabaho abroad na isang katulong. Ako guys, isa rin akong OFW and nakaka-relate ako sa mga kapwa ko OFW na kasambahay, which is minsan hindi maganda ang kanilang napasukan na amo at naawa ako sa kanila. Pero nung sasabihin mong ganyan na kung ayaw mo makapag-asawa ng katulong, it's fine. Pero yung sasabihin mo in public na ganyan, nako, ang dami mong maging kalaban na katulong. Hindi masama maging katulong at I'm proud of them dahil nakapagbigay sila ng suporta sa kanilang pamilya, tugunan nila ang mga pangailangan ng kanilang pamilya at walang masama sa pagiging isang katulong. Para sa akin, kahit katulong man ay isa pa ring bayani na nakapagtrabaho dito sa abroad. So guys, anong masasabi mo sa tao na to? Ginawa lang ba niya yon dahil for content or ginawa niya yon dahil para siya ay pag-usapan? Di ba? Kung ayaw mo nang mapangasawa ng isang katulong, let's keep quiet, keep your mouth shut. Hindi mo pwedeng ipangalandakan sa buong mundo na ayaw mo ng isang katulong dahil may pangarap ka sa buhay. So, hindi po maganda yung ganun. So, sana maintindihan nito ni Habibi Vlog na which is hindi po maganda yung content mo na ganun, which is hindi po siya maganda. Kung ayaw mo sa isang katulong, sa'yo na lang yon. Hindi mo kailangan sabihin sa buong mundo dahil ang makakalaban mo ay buong OFW. O, alam natin, ikaw ay isang OFW. So, kagaya ko, isang OFW. Pero magkaiba lang ang posisyon natin. O, kung halimbawa si ate na nag-approach sa'yo ay kasambahay, so which is, isa pa rin siyang OFW. So, huwag tayong sabi ng masama sa ating kapwa kahit sa posisyon, regardless kung anong posisyon niya or anong trabaho niya dito sa abroad, which is OFW pa rin yan at kailangan natin silang igalang, kailangan nating suportahan pagdating doon sa mga ginagawa nila. 'Di ba? Kasi kumbaga, kung ayaw man natin sa posisyon nila, okay, fine, pero hindi mo kailangang sabihin sa buong mundo na ayaw mo makapangasawa ng katulong. So that's it. So iwasan mo yan, Habibi Vlog. Hindi po magandang ehemplo na magbablog ka at i-vlog mo yung mga ganung bagay. So I hope guys may natutunan tayo. So i-follow niyo po ako for more update and reaction video. Maraming salamat and have a nice day to all.
Guys, if you're new to this channel, don't forget to subscribe, like, share my videos and click the bell button, so that you're updated for my latest videos. Thanks for your support, God bless and have a great day.